For today's video ay mamasyal tayo sa Venice Canal sa Taguig.
Nga eh. Ito pala yung V G C.
Let's go guys!
Nasaan na si Erwin? You know, ang buhok ko. Hi! Hi, Clover! Clover! Dapat ano? Ha? Dapat pala, E J. Nung nandito si mama mo, dito kayo namasyal. No? Nandito sa baba. Mga kainan. Clover! Baby! Cocomelon! Lapit ka! Oh, hi daw. Takot. <laughs> Ewan ko kung nasaan na sila. Ito na pala. Pa, si Clover. Sasakay kayo dyan? Uy, ang mga cellphone, delikado, mahulog. Maganda doon sa baba tayo pala, oh. Hmm. Kulang? Ba, Ginoo ko. May ano. Hmm. Hmm. Ano lasa? Ha? Okay. Uwi na.
Mang gusto ko niya, no, tanghulo.
Ano yun?
Tanghulo ta.
Ay, nako, ihulo-hulo ko kayo. Magkano?
Oh. Tanghulo nga. Olay ka na. Tanghulo daw. O, sige na.
Share kami ni Bibi.
<laughs> Mahulog yung camera ko, Chloe.
Nakakaya naman.
Uy, ano sa inyo, te? Ano?
Buy five get one free.
Ilan sa inyo, te?
Kami isa lang ni Bibi. Ang ano lang.
Tapos sa'yo, orange? Isang orange at saka isang strawberry.
Strawberry.
Alis dyan.
Ay, sorry.
Hmm. Tapos ginoo ko ang price. Nakakaano. <laughs> Oy, tabi, E J! Hala, ginoo ko si E J ga. Ano? <clears throat> Ha?
Pasok sa pantry!
Bakit? Ha? Uy! Binakla na naman to, ah. Oh. Uwian na. Ayusin ang lakad kasi uwian na. Video in eh. Ayusin ang lakad at pauwi na. <laughs> Wala driver. Tawagan mo. Mainit pa, huwag mo muna papasukin.